Ayan, magandang araw po mga kabukids. Samahan niyo po ulit kami sa aming mga simpleng gawain dito sa aming bahay. Kukuha po muna ako ng okra para sa aming almusal. Miming, <laughs> nakikiagaw ka. Gusto mo rin mamitas?
Kain po mga kabukids. Ayan o, meron po tayong nilagang okra ulit.
Kain po.
Sa kapartner niya ay piniritong isda. Sabor po yan ang kombinasyon ng ating ulam ngayon. At ipagpapatuloy ko po yung ginagawa ko doon sa paglalagyan po namin ng mga halaman. Katulad po yung nasabi namin noong nakaraan, magagawa po kami ng halamanan, mga gulay na pwedeng ilagay sa paso at nilagyan po namin ng sunshade. Kaya ngayon po pagpapatuloy kong magawa yun. Pero kakain na muna tayo. Ang sausawan natin ay misilian.
Yes.
Ayan, masarap na sili. Masarap siya kasi hindi labsak, no? Medyo may konting lutong.
Mm.
Maganda po yung pagkakaluto ni Jinky. Hindi siya masyadong labsak.
Mm.
Hindi masyadong malambot.
Ayoko nang malabsak eh. Half cook lang siya mga kabukids.
Hmm. Sabor.
Sabar.
Sarap ng anghang, no? May kagat.
Mm.
Tulad po niyan, may mga tanim po kami dyan na yan, maliliit pa, pero nakatanim na po kami ng okra. At saka yan, meron po tayong mga paso po dyan na bulaklak naman yung nakalagay. And dito, nagkabit nga po kami ng sunshade para yung halaman po dito ay hindi naman po gaanong, kasi nakatanim po sa, sa paso eh. So para pag sobrang tingkad ng sikat ng araw, nalililiman po kapag katanghali. So may araw pero hindi ganun ka tingkad. So yan ang ating balak po dito. Ang balak ko tatlong layer sana, pero titignan ko muna. Ngayon po ay dalawa pa lang yung aking ginagawa. So unang layer, dito po siya, at saka yung pangalawa rito.
Bukod po sa okra, meron din po kami ditong pechay na tinanim sa paso. Ayan. At yung ating pong mga sili dito ay namumunga na. Meron na silang bunga.
Kala ko madali lang yung gagawin ko. Matagal din pala. Ayan guys, nalagyan ko na po ng sahig yung ating first layer. Dito na ako sa pangalawa. Medyo inaabutan na ako ng dilim. Hindi lang pala medyo, inaabutan na talaga.
Kaya pa hanggang third layer.
Kaya pa nung ano, nung kahoy. Pero nung gumagawa, hindi na. <laughs> Hindi na kaya. Pagkatapos ng magdadalawang araw na, malapit ko na rin matapos mga kabukids. Nandito na ako sa pangatlong layer. Ayan, ito yung pangalawa, ito yung una. Pangatlong layer na, nilalagyan ko na po ng kahoy. Ayan, bago lumubog yung araw, baka matapos ko na rin to. Kaya natatagalan po ako kasi merong nanggugulo sa akin. Ayan yung aking kasamang nanggugulo. Si Bilog. Nanggugulo siya eh. Kinukuha niya yung mga ano ko, kasangkapan. <laughs> Ikaw na lang ang helper. Wala akong makuha eh. Mahal kasi yung mga helper eh. Ikaw, ano lang, kape lang ang katapat. Okay, yan na.
Okay ba yung ano mo dyan, Cloudy? Okay ba yung pahinga mo dyan? Masarap ba yung higaan mong bago? Ha, Cloud? Masarap ba yan? Hmm, nagustuhan ni Cloudy ang aking ginawa. Ha. Natapos din mga kabukids yung aking ginawang patungan ng mga halaman. Ayan. Tingnan natin kung anong masasabi ni Mama B sa aking ginawa. Ma, anong masasabi mo sa ginawa ko?
Okay. Ayos.
<laughs> Okay lang.
<laughs>
<laughs> Pwede na?
Ayos. Maganda. Maganda ang kanyang ano yan.
Ano yan?
Patungan. <laughs>
<laughs> Tingin mo magtatagal?
Medyo hindi siya magtagal. Mga ilang taon lang. <laughs> Dahil sa kahoy may mga malambot na kahoy. Eh, pera lang ito mga haligi niya. Ito matibay-tibay, matagal-tagal. Siguro magtagal din ito ng mga dalawang taon. Sobra.
May pasobra pa.
May pasobra, baka magsobra eh.
<laughs>
<laughs>
Para safe kung umabot ng tatlong taon.
Oh, di sobra. <laughs>
Aw! Okay. Tuloy na natin yan. Pwede na maglipat tanim. Pananim.
Lipat natin.
Tagal-tagal ko rin ginawa. Akala ko mabilis lang. Ngayon pala natagalan ako guys dito sa pagkuha ng mga kasangkapan. Ah, medyo nakakapagod din mag ano, magkuha.
Ako nga gusto ko rin magpagawa ng ganito doon sa baryo.
Nako.
<laughs> Para mapatungan din doon kasi mahirap ang patungan doon eh.
Delikado yan ah.
<laughs>
No comment. <laughs>
Mahirap doon eh, walang mapagpatungan.
Mukhang parinig yun ah.
<laughs> Maganda ito doon eh, ganito.
Yan. Pa ipagaya mo na lang ma.
Uh, pagaya ko.
Kanina.
Sa'yo. <laughs>
Sa'yo. <laughs>
<laughs>
Walang magawa, di ikaw. <laughs> Ito maganda talaga.
Sabi ko na nga ba eh. Ito talaga, lagi mo nilalaro yan ah.
Kada may bagong ginawa, ayan, ganyan ang ginagawa niya.
<laughs>
Ah, huli! <laughs> Huli!
Init.
Huli!
Hindi siya makaalis.
Alak. Kanina ginagawa na tong duyan ni Kai Kai eh.
<laughs> Sabi ganda nito ah.
<laughs> Sarap ng ano niya dito. Higa-higa niya sa ibabaw.
Sabi swerte ng aking ana, duyanan.
Painit siya eh.
Up, sabi. Yan. Up. Yan.
Yan.
You know.
Hila. Isang hilahan lang pala ito eh.
Singgilan lang tayo para sa halaman. Dahil matakaw sa araw tong mga okra. Sila yung nasa ibabaw. Na parehas to matakaw sa araw guys at saka sa tubig. Yung okra. Kapag ka hindi siya masyado naaarawan, humahaba lang siya ng humahaba. Tumatangkad. At payat.
Isa na lang.
Ang natin.
Bili na kayo.
Ay, may bulaklak na kaagad. May bunga na ba siya? Bulaklak pa lang. Ano yung binibenta mo dyan, ma? Paso, halaman o bunga?
Yung paso. Yung paso ang binibenta ko. Ngayon, kung gusto nilang bumili ng bunga, <laughs> ayan lang, nag-iisa pa lang. <laughs>
Yung sili, saan natin ilagay?
Sa mas baba ng kaunti.
Hindi masyado mahilig sa araw.
Oo. Ito sa pangalawang layer.
Mas.
Yung mga pechay.
Ito.
Diba? Naarawan talaga sila.
Ah, pangalawa yan.
Ito. Mga pechay natin.
Ay, at hindi ko tapos dito. May okra pala akong nilagay.
Meron pa dyan, ma? Ayan pala, may okra pa.
Ilagay ko dito. Ito makapal na yan.
Yan o, tamang-tama lang yung araw. Nakakita siya ng araw, pero hindi masyado. Marami pa, ma?
Ah, ito na, ito na.
Puno agad ah.
Oh my God.
<laughs>
<laughs> Isang ano pa lang yan. O, yan na. May bunga.
Speaking of may bunga, ito po yung marami ng bunga, guys. Masarap na magsigang kasi yung ating siling panigang. Ayan, marami na pong bunga, oh. Kaya sana maka ano tayo, maka-encourage tayo ng viewer na magtanim din sa paso.
Kayang-kaya patubuin. Adjust natin konti. Yan, ang bell pepper. Cute ng bunga niya, oh.
Uy, may bunga na, ano? Cute ang bunga niya.
Ito marami siyang bulaklak, oh.
Oh.
Maliit lang yung puno niya pero maraming bulaklak. Ayan, mga bulaklak po yan.
Oh,
Sana magbuo. Ito kaya nilawakan ko sa ilalim. May purpose yan. Ang purpose niyan, dahil meron tayo mga seedling tray. Ito yung ating mga patubo.
Yan, tama, para hindi masyadong maarawan.
Yan.
Natutuyo agad.
Dahil may mga patubo mga kabukids, yun po yung purpose ba't nilawakan ko yung sa may bandang ilalim. Nakakita po ng araw ito kapag katanghali, pero hindi siya masyadong naarawan. Oh, diyan ko po yan nilalagay. Ganyan. O, diba? Tamang-tama na, may playground na yung dalawang kuting.
Hmm, hindi siya magtakbo-takbo. Hmm.
Yan, dito mo. Kabila. Dito pwede rin eh, kaso nga lang.
Ayan, ang ganda ng mga kabukids. Marami pa po kaming ilalagay dito. Mga lettuce, carrots. Sana tumubo ang ating pinatutubong gulay.
Maliban po kasi guys sa pagtatanim namin dyan sa labas, nagtatanim din po kami ng mga nasa pot. Kasi unang-una madali po siyang alagaan kaysa yung mga nasa ano, lalo na yung mga uh, gulay na ano ba to? Yung kontian lang, hindi siya maramihan. Yan, katulad ng mga sili, pang ano lang, panggamit. Yan, maganda po siya. Maganda ring example para dun sa aming binibentang pot. Kaya, yun. Para meron kaming iba pang pinagtatamnan.
Lumalaki na yung pechay natin.
Ayan mga kabukids, natapos din yung aking project. Yung project kong pagpapatungan ng mga halaman. Ayan, panibagong dagdag na naman sa ganda po ng harapan ng ating bahay kubo. Ayan, meron din tayong mga halaman dito. And ito, yung ating sunshade na yung purpose niya para hindi naman masyadong mainitan yung halaman na nilagay po natin dyan. Thank you.
Hindi na rin ito mainitan.
Ha?
Kasi kung nakapatong pa dito si Mimi.
Si, si, si Sky. <laughs> Ayan guys, salamat sa panonood.
<laughs>
At next time po ulit. More projects to come.
Bukids!
Bukids.